Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Sa mga parating pang episode ay mas lalo pa tayong manggigigil sa pagtatanga-tangahan ni Marites dahil hahantong sa puntong magiging alipin siya sa sarili niyang pamamahay. Hindi kasikmo-sikmura ang mangyayari kay Marites dahil pati damit ni Lena ay siya ang maglalaba. Parang siya na rin ang mag-aalaga sa pagbubuntis ni Lena. Iuutos kasi ni Lena ang kanyang mga gawain kay Camille at dahil ayaw ng gulo ni Camille ay susunod na lang siya kahit nahihirapan na siya. Awang-awa naman si Marites kay Camille kaya siya na ang gagawa sa mga gawaing inuutos ni Lena. Laging idadahilan ni Lena na maselan daw umano siyang magbuntis at dahil mabait si Marites ay concerned siya sa ipinagbubuntis ni Lena kaya aasikasuhin niya pa si Lena. Hahantong pa sa puntong ipagluluto pa ni Marites si Lena ng masustansyang pagkain para lang maging malusog ang bata. Samantala, sa kabila ng mga problema sa bahay ay hindi basta-basta makakauwi si David. Kahit maaga niyang matapos ang iniutos sa kanya ni Ramon ay magkakaproblema naman ang kanilang bodega. Dito na kasi sasalakay ang mga Red Phoenix. Kailangan na kailangan pa naman ni Camille si David dahil nararamdaman niyang malapit na siyang manganak. Gusto sana ni Camille na pilitin si David na bumukod na sila dahil ayaw niyang isilang ang kanyang anak sa magulong bahay na yon. Ngunit hindi uuwi si David at hindi man lang nito sinasagot ang kanyang tawag. Kaya naman maghahagilap si Camille sa mga dati niyang nakuha na mga kontak ni David. Tatawagan niya ito at umaasa siyang makakausap niya ang boss ni David para ipagpaalam si David na pauwiin muna dahil malapit na siyang manganak. Ngunit sino kaya ang makakausap ni Camille? Number kaya ni Ramon ang kanyang matatawagan? Ano kaya ang magiging reaksyon ni Ramon kapag binanggit ni Camille ang pangalang David? Siguradong aalamin niya ang hitsura nito. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!